Hello, good morning sa mga kapwa ko truckers dyan, no? Yung mga nauna sa kumpanya. Kayo guys, porkit nauna kayo dyan sa kumpanya, akala nyo kung sino kayo. Yayabang nyo. Di ba? Hindi nyo alam, porkit bago yung tao, ina-underestimate nyo. Pero hindi nyo alam, mas matagal pa pala sa inyo bumabiyahe. Huwag ganun. Dapat kung may bago man, alalayan nyo. Hindi yung para na kayong may-ari. Daig nyo pang may-ari ng kumpanya kung kayo makaasta. Hindi nyo alam, matagal na pala sa larangan ng truckers yung minamaliit nyo. Hindi lang nagyabang. Kaya yun lang guys. Mga datihan dyan, huwag masyadong feeling may-ari.